Good day mga kasisters! Ngayon ay gagawa ako ng bagoong. Yan, ito ay anchovy or dilis. Yan, ipaprocess ko siya ngayon. Tapos ipiferment natin. Mga ilang days yan ay pwede na nating iulam. Gagamit tayo ng gloves para kahit papaano ay maayos yung ating paggawa ng bagoong. Dahil marami tayong gloves na pinadala sa atin ng ating viewers. Ayan. So, ito ay hindi ko kinilo. Katulad dun sa mga videos ko nakaraan, ay may ginawa din tayong bagoong. Gagawin ko dito ay takal-takal lang. Ayan. Ano yung ating makulit ang lamok, ang langaw, makulit ang langaw. So, tatakalin ko lang siya. Ito ay hinugasan ko na kanina. Maraming hugas. One. At pinatulo ko na siya ng maayos, kaya tuyong-tuyo siya, walang tubig. 1, 2. Tinatakal ko ito para ma-estimate ko yung ilalagay ko ding asin. Ayan, tatlong takal. May tatlong takal siya. Ayan. 3:1 ang gagawin ko dito na asin. Ayan. Bali, tatlong takal na isda, gagawin ko siyang isang takal na asin. Ito ay tamang-tama lang mga kasisters ang alat nito. Hindi siya masyadong maalat o hindi naman tabang. Kasi pag matabang ito ay siguradong hahabulin ng langaw to at hindi natin makakain. Hindi natin makakain yung tabang na paggawa ng bagoong. So, medyo tama lang. Tapang-tapangan natin konti as in bagoong talaga. Pag sinabing bagoong is maalat. Yan. Itong bagoong ko na to ay tamang-tama to sa tawag yan, tamang-tama to sa panahon ng tagbagyo or taglakas. Yung ginagawa kong bagoong mga kasisters ay tamang-tama ito sa panahon ng taglakas dito sa amin, tagbagyo. Kasi pag bagyo, hindi talaga kami makapunta ng dagat dahil sobrang malakas. At hirap tayo makapangisda. So, dito sa bagoong na to ay makakaulam talaga tayo dahil may mga gulay naman tayo sa ating garden. Ayan.
Makulit ang langaw. Hindi maiwasan kasi ang langaw kapag nagbagoong ka. Kailangan nito ay kwarto na kasirado or nakakulambo. Ganun pa man ay kailangan malinis yung pagproseso natin. So, halu-haluin lang natin ng mabuti. Dinudurog-durog ko lang siya para mas madali siya magmaga ang tawag sa amin, or mag-melted. Tawag yan? Melted ba talaga? <laughs> Mahirap mag-English ng palangbang. <laughs> Yan. Ito ay lalagay ko sa garapon or sa plastic bottle, kasi sa plastic bottle ako naglalagay ng bagoong. Ito yung malinis na plastic bottle natin. Makikita ninyo mamaya yan. Parang napakalaki yung plastic bottle ko, pero no choice ako dahil wala naman akong makitang maliit. So kailangan ko na itong ilagay sa garapon or sa plastic bottle kasi nag-aagawan na kami ng langaw. After ng 1 week, siguro itong bagoong ko ay pwede na. Pwede na nating iulam. Ito mga kasisters ay binili lang din doon sa nangisda na kakilala namin. Medyo mura-mura ang binigay. Mura-mura ang pagbibigay sa akin kasi nga kilala. Kaya naisipan ko na gawin siyang bagoong kasi pag nilagay mo siya ng matagal sa freezer ay nasisira din. Napakalaki yung aking lagayan. <laughs> Wala akong nakitang maliit. Ganyan kadami yan. Kailangan muna natin hugasan. Huy!
Yan. So, may bagoong na naman tayo. Yung mga tinitindang bagoong dito sa amin, homemade lang din ng mga magagaling magbagoong. Binta nila isang bote is 25 pesos. So, kapag punta na sa taglakas yung panahon namin mga kasisters, nagkakaubusan na rin ng bagoong. So, mas maganda talaga may sarili kang gawa. Ayan. Ito na ang aking homemade bagoong na dilis. Yan. Pag pwede na itong lutuin mga kasisters, makikita nyo rin. Yan. Ito mismo yung lagayan na to. Dito ako kukuha ng aking pangsahog sa mga gulay. Good morning mga kasisters. Nagalaga kami ng saba na saging. Ayan. Umulan na naman dito sa amin dahil may bagyo. Yung bagyong Ramil. Itong atong kaldero. Parilya. Hindi itom ang kaldero. Ayan. Ayan mga kasisters, nakabili ako ng pusit kay Jean. Dahil sa pamana ng asawa niya ay isang piraso, maliit lang ang nakuha. Nag-sterilize tayo ng bote para lagyan natin siya ng bagoong. Yung ating niluto na bagoong ay dito natin ilagay. Ayan. Ito mga kasisters, yung binagoong ko nung isang buwan. Ito na yun siya. Tamang-tama, may bagyo dito sa amin. Hindi kami makapagpangisda. Hindi kami makapagpangisda at malakas dahil sa bagyo nga. Tapos, walang tigil yung ulan. So, isasalin ko lang siya dito sa isang lalagyan.
Dapat may taga-kuot. <laughs> Isasalin natin siya dito dahil ayan, magang-maga na yan mga kasisters. Oh, maga ang tawag sa amin yung talagang na-ferment na siya ng matagal. Dahil sa wala kaming ulam mga kasisters, ito yung naisipan kong iulam ngayon. Mabuti nakita ko na may ginawa pala akong bagoong nung isang buwan pa. So eksakto ngayon to. May gulay lang tayo dun sa palibot. Pwede na. Makasave na tayo ng pang-ulam natin. So hanggat maaari mga kasisters na hindi kami gagastos, gagawa ng paraan na hindi kami makagastos ay gagawin namin para masolve lang yung isang araw na ayan, ang dami siya. Natin magaluto tayo. Ayan, luto na yung saging natin. Pero ito, kailangan natin kunin na kasi pangit pag sobrang luto.
Akan tamang kwan girinit ko sa adlaw-adlaw ba oh. Pay kumatak.
Yore.
Ubos ba yun ang.
Ay, siguro mahana. Talaga yun, yung medyo crispy-crispy ng konti. So, ito na yung ating ito. Ayan.
The end of our era.
Magluluto lang tayo ng tama lang.
Ah, kala ko yun talaga.
Ilalagay natin sa bote yun, sa garapon yung natira. Ilipat ko lang sa bote para matagal siya. Sa plastic kasi medyo hirap siya i-stack.
Lagyan natin ng asukal. Ayan, may konting asukal siya. Hindi siya matamis, pero bagoong pa rin. So, napakasarap niya mga kasisters. So, ayan mga kasisters, luto na yung ating bagoong na ginisa. Ayan. Ginisa sa mantika. Okay, hanguin natin.
Tiyan na. <laughs>
Kalderya. Ba? Said na said talaga sa kawali. Pasensya na kayo sa kawali mga kasisters. Talagang hindi kayang linisan yan. So, ayan, ililipat ko lang muna yung bagoong sa buti.
1 year later.
1 year later, matagal.
<laughs> Ang tagal.
Matapos. Uy, hintay ka eh. Eh, natamsik! <laughs> Ayan, yung bagoong na to, baka makarating pa ito sa Calapan. <laughs> Kila ka Brother Ed. Kasi masarap siya, masarap ang lasa. Hindi siya sobrang alat talaga, yung parang eksakto lang. Okay. Nakapuno na tayo ng isang punuan. Yep. Ayun. Para sa mga walang ulam, bagoong kayo dyan. <laughs> Pinorsel pa talaga. Pasensya na kayo kung may sakit kayo, sigurado. <laughs> Magagalit sa inyo ang kidney nyo. <laughs> Tama na yan, mamaya na. Okay mga kasisters, ito yung aming tanghalian. Ayan, may nilaga tayong saging at yung inihaw na puset. Ayan, binili ko kay Jen. May isda naman sila. So, bininta nila sa akin yung puset para kahit papaano may pambili daw sila ng mga spices. Tapos, yung gulay na Sari-sari, may ano to, yung may okra. Hindi na namin pinakita yung pagluto nito mga kasisters. Inabraw, yan, sa Bisaya. So walang halo yan, maliban sa may natira kaming sardinas kaninang umaga na ulam namin. Yan ang pinapangpalasa namin. Tapos yung syempre yung ating bagoong na sobrang famous na ang amoy. <laughs> Ang bango ng bagoong. Ayan, sawsaw namin yan dito sa saging. So pray tayo. Maraming salamat po Diyos sa patuloy na pagpapala. Salamat po Diyos sa pag-ingat, sa biyaya iyong kaloob sa in Jesus' name. Amen. Kain tayo mga kasisters.
Oh. Aba, pusit ka dinampot.
Kain tayo mga kasisters.
Ano tayo pang...
Bali, marami yung ginawa kong bagoong na ano.
Dapat may panggayat din yan, ya. Kaya yan.
Lagyan aya.
Yan.
Kutsilyo.
Nagbukod lang ako.
Panggayat.
Hindi.
Kasi hindi natin maubos ang bagoong at
Kuha kaya tayo kutsilyo.
Kuha ka.
bigyan natin sa kapitbahay. Yan. Tapos, siraduhan na natin yung bagoong, napakarami. <laughs> Hindi natin kayang ubusin to. Kain tayo!
Kanin mo na akin.
Gusto ko kasi mga kasister kapag may bagoong may saging. Masarap siya. Kulang ulam. Ako na, magakuha. Kamayin ko lang.
Yung niluto ang ano sana.
Kasi malinis ang kamay ko. Pag kinutsilyo mo yan, kailangan may sangkalan. Wala mang sangkalan.
Ano
Kinakamay talaga yan. Matuyo ka pa nak, mamaya ibagoong na nga tayo.
Maanghang naman eh, may sili.
Hindi maanghang siya masyado.
Pahingi nga ako, ma.
So, ayan. Bahagi-bahagi lang kami ng pusit.
Hindi yung bagoong.
Ay, bagoong. Okay. Bagoong, pre. Yan.
Buga kintab sa mantika eh.
Oh, may sili yan ya.
Mm.
Walang, hindi gaanong maanghang yan.
Ayat sabaw. Sarap. Sabaw.
Bagoong ang ulam. Nakadeliver pa sana. <laughs>
Walang ahang pa.
Hmm?
Walang ahang.
Walang anghang yan.
Walang anghang?
Wala.
Eh, gusto mo yung maanghang din. Pangit kumain ng maanghang.
Hindi naman, wala gid kahit kamatis na. Wala sarap may pag yung ano naman.
Di ba? Masarap.
Mula pa kagabi ay sobrang lakas ng ulan dito mga kasisters. Hindi kami basta-basta makalabas ng bahay.
Ibibigay pala sa'yo.
Green. Kulang.
Yung hinalo-halong gulay, may papaya, may gabi. Tapos okra. Talbos ng kamote, nilagay ng sardinas ay masarap na.
Bira. Bira ka rin bagoong ah.
Kala ko hindi siya masarap mo.
Hindi lang nilagay mo.
Okay din.
Ang dami-dami dyan.
Malaki naman yun.
Pwede na. Mainit naman.
Wala nga talaga anghang.
Less ka sa bagoong ha. Kahit marami kang bagoong ay siya.
Okay ka. Lumot na kina bagoong.
Kawawa ang kidney mo dyan. Si Hana, takot na takot na ginapansin ko. <laughs> So ayan mga kasisters, ito yung aming kinain ngayon, tanghalian. So bye-bye. Maraming salamat sa panonood.